Magandang hapon po sa ating lahat mga kalaki. two P M na po ng October twenty-four at ito na po ang mga four digit lucky numbers ng bawat lugar nyo po dyan abroad po at Pilipinas. At pwede nyo po ito i-rumble kapag inilaban nyo mga kalaki para mabaligtad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At pwede nyo po itong alagaan ng three days. Sa umpisa na po natin sa Thailand, seven three one four, Philippines, two one six zero, India, one three nine four, New Zealand, six eight two seven, Australia, four three three nine, Mexico, two one zero eight, Canada, five eight nine one, Greece, three zero six four, Israel, two three eight eight, Saudi, seven two one five, Japan, eight nine two six, Italy, one four zero eight, Germany, two one three nine, Korea, five three zero two, Dubai, one eight six seven, Malaysia, four three nine nine, Taiwan, seven eight two zero, Texas, three one three six, China, six eight two seven, Singapore, zero nine two four, Hong Kong, one eight two six, Sweden, three three one two. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na four digit ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan ng three days bago po natin palitan. At good luck mga kalaki, gusto ko manalo kayo ngayon bago matapos ang Ber months. Good luck!